Brake lever ng Honda Click one fifty. Kahit mag-adjust tayo dito, mag-adjust tayo dito, hindi natin ma-adjust yan, hindi natin tanggalin itong kanyang cover. Ito yung luluwagan natin.
Tarasan tayo araw na tan
Alam ko na marami pang di nakakaalam dito.
Nga, tulog niya.
Tatlo lang yung kanyang screw dito. Yan, ganyan siya. Yan ang problema mga kamek. Walang problema dito kasi nakapik siya. Welcome back to my channel mga kamex. Ito na yung Honda Click na inayos natin noon pero hindi natin naayos kasi wala tayong pyesa. Nag-order pa kasi tayo. Natin maayos itong kanyang brake lever. Ang problema natin mga kamex, kung makikita nyo, hindi siya bumabalik. Yan. Kaya pag hindi ganyan bumabalik, hindi niya na ididiin yung switch dito. Kaya ang nangyayari, nakailaw yung brake light. Kaya kinakailangan pang ibalik na ganito para patay yung brake light. Tignan natin mga kamex. Paandarin natin yung ilaw niya. Yan, umandar siya. At magbi-brake tayo. Yan. Tignan natin dito sa likod kung nakailaw siya. Yan mga kamex, nakailaw yung brake light. Ibalik ko yung kanyang brake lever. Tignan yung mangyayari. Yan. Pabalik na. Patay na tong kanyang brake light. Yan. Nag-adjust na tayo dito. Dito sa kanyang adjuster. Pero hindi natin nakuha dito kasi iba yung problema niya. Hindi dito. Hindi kagaya ng mga Honda Click na bagong labas ngayon. Ina-adjust mo lang dito sa kanyang adjuster. Pwede na ito. Bumabalik na ito. Pero itong Honda Click na ito, yan, hindi bumabalik.
Nakapatang kaya. Oo na.
Kaya ang gagawin natin ngayon mga kamix ay ilalagay natin tong in-order natin, itong spring. Ilalagay natin dito sa baba, dito natin ilalagay. Kaya panoorin nyo ang gagawin ko mga kamix. Kung maibabalik natin sa dati. Yan, kung makikita nyo to, dito natin isusuksok itong spring na ito na in-order natin. Tanggalin lang natin to mga kamix. Wala tayong nadala na tools, kaya ito na lang. Ang kaso kasi dito mga kamix, hindi to bumabalik, nakaganito lang. Yan, kung mapapansin nyo, hindi bumalik. Dapat may tulak na ganito. Kahit magpalit tayo ng cable, wala pa rin. Kaya ito na lang yung gagawin natin. Dito banda. Yan, may butas dito, ganyan. Hindi nyo siya ilalagay. Ganyan lang mga kamix ang gagawin nyo. Yan. Ilagay na natin. Yan. Yan nyo. Ganyan. Yung gawin nyo mga kamix. Yan. Higpitan lang natin to. Balik natin sa dati para makita na, masubukan na natin kung okay na yung ginawa natin mga kamix. Ganyan lang mga kamix yung gagawin nyo pag bili kayo ng ganito. Dito nyo lang isusuksok, may butas dito.
Seriously, what the fuck are you doing?
Ganyan.
Tignan natin kung mapatay na niya yung brake light. Uh, nag-brake tayo. Yan, punta tayo dito. Tignan nyo mga kamix. Yan, hindi na gaya kanina. May gap siya dito. Pero ngayon, nakapix na. Yan, bumabalik na siya. Mas maganda pa sana kung yung spring na ilagay doon, yung medyo mas matibay. Medyo malambot kasi yun. Kung medyo mas matibay yung ilagay nyo, mas maganda. Yan. Una natin para masubukan natin kung mamamatay na yung kanyang brake light. Yan. Pindot natin to, kanyang brake. Yan. Papansin nyo, nakapindot na siya. At bitawan natin siya. Tignan natin kung mamamatay yung ilaw. Yan mga kamix. Patay yung ilaw. Yan. Subukan ko na pindutin yung brake. Oh, ganyan. Bitawan ko siya. Yan, okay na. Yan. Papansin nyo yung kamay ko. Baka sinasabi nyo, binabalik ko siya. Yan, pindot ko siya. Bitawan ko. Yan, binitawan ko na. Tignan natin yung brake light. Yan, wala. Patay yung brake light. Yung umilaw na to, hindi brake light to mga kamix. Ito yung ilaw niya pag nakasindi yung ilaw sa harapan. Sabay sila na magsisindi mga kamix. Pag malakas ito, likod, naka brake light siya. Tingnan nyo. Pindutin ko yung brake lever. Oh, yan, lumakas siya. Ganyan, pag naka brake light. Kapag pindot mo, normal lang na ilaw niya. Hindi natin nakuha yung adjuster dito. Kahit anong adjust natin dito, hindi siya bumabalik ito. Ah, hindi pala yun ang kanyang diferensya. Ito pala.
Yan. Papansin nyo, fix na. Hindi gaya kanina na nakaganyan. Nakaganyan siya kanina. Nakaganyan. Kaya hindi mamamatay yung brake light kasi itong switch na ito, hindi niya naitutulak yung switch dito. Pag ganyan, nakatulak siya, patay yung brake light. Uh, ganun lang mga kamex. Yan. Salamat sa mga nanood. At uh, pa-subscribe naman itong channel natin para updated kayo pag may bago tayong video.